So what's up guys? Oh, ito nga pala, gumawa tayo ng mags. So ito parang ginawa natin siyang Hylos mags na style. So pwede pwede ito sa mga low budget dyan na gustong magkaroon ng ganong style na mags. So ito, stock lang tong mags na to. Yan, stock mags lang ng Honda yan. Yan, kita nyo naman Honda. So ang ginawa ko lang dito, so wala akong video nung inalisan ko siya ng pintura, kung paano ginawa ko. So sasabihin ko lang sa inyo kung paano ginawa. So ito, nilagyan ko ng tape dito. Gumamit ako ng ganitong tape. Yan. Yung napupunit. Ginamit ko yan, tapos nilagay ko dito. Yan, dito. Inikot ko yan dyan, tapos nilagyan ko ng strip seal yung bawat gilid niya. Tapos inalisan ko ng pintura. So ayan, hanggang sa kiniskis ko rin siya, tapos binaping ko. So ayan, ganito rin yung ginawa ko dito. Ayan, sa part na yan. Ayan, kung makikita nyo, dito lang yung may makintab, pero dito wala. Wala dito sa part na yan. Wala dito sa part na to. Black yan, black. Black yan dito. Dito lang yung may makintab. So ayan. Dito lang yung may makintab. The rest dito black. Ito ko sa'yo. Ayan. Ganyan yung style niya. Itim din yun dito. Itim. Di ko inalisan ng ano. At ito itim din. Bali, ang tinanggal ko lang talaga ito. Ayan. Parang style niya na lang din. Parang, ayun nga, katulad ng Hylos, parang ganyan style niya. So, ayan, ginawa kong ganyan lang. Tapos, binaping ko lang. So, ito, nag-start na ako dito mag-buffing. The rest, ito, wala pa to. Pinapakintab ko pa lang tong part na to. Ito, napakintab ko na to. Itong bilog na yan. Napakintab ko na yan. So, ito yung tinitira natin. Itong, ano na to, 5 spokes na to. Yan. Yan, makikita nyo ito. Makintab na to, ito hindi pa. Pero makintab na rin yan. Pero babaping pa natin yan para mas lumitaw yung pagkakintab niya. Yan. Maganda yan. Yan. Subaybayan nyo lang tong video na to. Yan. Hanggang sa matapos para makita nyo yung finished product natin ito. So ayan, gagamit tayo ng Dremel. Ayan, ito. Tapos itong buffing soap. Tapos itong maliit na buffing pad. Ayan, maliliit na buffing pad. Gagamit tayo niyan. So ayan, ayan yung dito. Ayan. Ito lang yung ginamit natin para sakto lang siya dito. Kasi maliit lang din naman yan. Siya yung pinangkikinis natin dito sa mga part na to. So ayan. Let's go. Simulan na natin to.
So ayan guys, makintab na siya. Ayan yung pagka-buffing natin. So ito hindi pa, ito hindi pa. Pero ipapas forward na natin kasi medyo matagal din. Baka mainip kayo kapapanood. <laughs> So ayan, papas forward na natin ito para makita nyo na kagad yung buo. So ayan, ayan. Konting buffing lang to at finish na siya. Ayan guys, so ang kintab niya. Kintab na yan guys. So ayan, fast forward na natin to para makita nyo na kagad yung resulta na itong ginagawa natin. So ayan, let's go. So yun, tapos na tayo mag-buffing dito. So ayan, makintab na sila. Ayan. Kintab na yan, lalo na sa personal. Kintab yan. Ayan. Pogi na yung mags natin. Ayan. Bale, yung kabila naman ang titirahin natin. Kasi itong harap yung inuna natin. So ito yung sa kabila sa likod. Ayun na yung susunod natin. Ayan. Sa mga gusto gumawa nito, bagay na bagay sa inyo ito sa mga budget meal. Gustong pumorma yung mga mags nila na stock. Ayan. Solid yan. Ganda ng ano niya. Style niya na ngayon compare sa stock lang dati. Na black lang yan. Okay. So ayun, tirahin na rin natin yung kabila para mabidyoan natin ng buo. Para makita nyo siya ng maganda. So ayan. Let's go. Guys, tapos na tayo dito sa ating ginagawa. Ayan, ito yung kabilang side. Ayan, natapos na natin. Makintab na rin yan. Nabuffing na rin natin siya. So ayan. Bali ito, may mga itim-itim sa loob. Siyempre hindi na natin kaya i-buffing yan kasi nga singit na yan. Sobrang hirap na i-buffing. Ayan. Pero pag ganyan namang malayuan, presentable naman siya. So ayan guys, oh, ang kintab niyan guys. Ayan. Pakita ko sa inyo sa labas para makita niyo talaga yung tsura niya, no? Makintab siya. So let's go.
So yun, nakita nyo na guys. Sobrang ganda niya. Solid. So, itsura niya guys. Ayos yung pagkagawa. Hindi na siya mukhang stock. Mukha na siyang ano, aftermarket mags, pero yun nga, stock mags natin yan na ginawa lang ganun. Yan. Sana may natutunan kayo sa ating video ngayon. Ayan. Solid guys. Sa mga budget meal dyan, try nyo na to para kahit papaano maganda pa rin yung mags nyo. Kasi nga stock mags yung gamit nyo. Ayan. Yun lang guys. Then subscribe na kayo sa ating channel. Then click mo na rin yung button para updated ka sa mga next video na gagawin natin. So yun lang guys. Thank you for watching.